Ganda. Napakaganda. Good morning, Oslob. Good morning! Hello mga kabungis-ngis, this is LAI Austria and welcome back to my channel. At ayun na nga, ang hina ng boses ko dahil medyo nahihiya pa ako at ewan ko kung nakatutok ba sa akin tong DJI na to kasi wala si Nixie. So, hindi rin ako marunong kung paano gumamit. Ngayon, ano ba? Sumama-kasama ka naman. <laughs> Ayan, at it's 5 a.m. in the morning dito sa Oslob. At hindi na ako naligo, hindi man halata. Maaga kami dahil kami ay mag-watch na, kami ay mag-whale watching. Ayun. So, kinuha ko lang tong sombrero ko. Hirap pa lang. Nakakatakot naman dito. Yan, kung makikita niyo, sobrang ingay ng bunganga ng ate ko. Ang hirap naman nito. Wait lang. Papaturo nga muna ako kay... Ay, dito tayo. Papaturo muna ako kay Ate Lea kung paano to i-switch into front camera. So, ayun. Bye! Good morning. Ay, nako. Good morning, breakfast.
Pav, hindi marunong gumamit ng camera.
Ayan. Kanina pa ako nagbibideo, hindi pala nagre-record.
Welcome back to your channel.
So, hindi tayo kasya sa camera. Masyado.
Palayuan mo kasi. Oh, ganyan. Yes. Ako na maghawak para yung mukha ko yun yung ano, naka harap. Oh, diba? Laki.
Huwag mo ipipilay. So, ayun na guys.
Yung sombrero mo masyadong malaki.
Masyado malaki yung sombrero ko. Ano ka ba? Ready na nga yun.
Okay. At ako na eh, pero pag i-ano mo na, itatalikod mo na.
Paano ba mag-zoom? Ay, zoom.
Yan oh, yung plus oh.
Hindi, dapat zoom out.
O yun. <laughs> Zoom in.
Ayun na yung max.
Ah, yung maximum.
Oo.
Gusto ko na
O, sampu-sampu lang. Bayad!
Ay, upong ano lang. Ah, sige.
O, apat pa.
Hindi, natatakman ka ng sombrero.
Kaya nga laki kasi ng sombrero mo.
Pinatong ko.
Para maiwan na yung iba, tumulong ka lang.
Tanggalin mo muna mamaya na lang.
So, ayun na nga, guys.
Ginagay. Basta ang importante kasama ang later.
Biyaya tayo. Oh, sakto! Ay, hindi siya!
Dito. Hala.
Hindi, hindi na sila sa...
Paano mo ibabaliktad yan? Ang alin?
Game, game!
Pag ganun sa ano.
Ay, siya dito.
Ay, si Sir dito.
Wala sila.
Ay, ang bongga.
Oh. So, ayan.
Yan, yan.
Goodbye, Earth. Ikaw talaga ang bida ng vlog na to. So, it's 6 a.m. in the morning, pero ang pila, abot hanggang Manila na. Napakarami. Ano masasabi mo?
May sinusitis ako.
Zoom in, zoom out.
Zoom out! Yung mukha ko dyan mukhang yoga.
Ayun na yung pinaka-zoom niya eh. So, te, ang ganda mo pala sa ilaw. Ligo ka ba?
Oo, kagabi. Bakit ikaw? <laughs> Kaya nga, baliktad.
Hindi, tama lang yan para nakatago yung zipper. Ang lapit naman nito.
Parang iba naman.
Taho. Di ba? Ang haba ng pila. Para palang artista yung whale watching.
Whale.
Sobrang init na. O dahil hindi lang tayo sanay na nakadamit. So, ayun na nga guys, dahil pila pa sa Oslob. Oslob ba yun? Dito muna kami sa Sinulog.
Basta yung sa may whales.
Ay, <laughs>
Sumulong, ano?
ano yung pangalan dito ate?
Sumilon Island.
Sumilon. Ito, sinulog ng sinulog.
Sumilong. <laughs> Kung
Yung island po dito, yung island po doon.
Sumilon. So, ngayon guys, Ti, i-video mo naman.
Sumilon.
<laughs> So, ayun na nga guys. Ngayon, papunta kami sa Sumilon Island.
Sa ano, kuya ulit?
Vancouver. Charis.
Oslo po dito, Vancouver, Oslo.
Bankugon Island.
Ay, hindi, yung island po, Sumilon Island po yun.
Oh, basta yun na yun. Yung
Sumilon.
Ito po yung
ayun kung nakikita nyo, napakainit.
Ah.
<laughs>
Makikita nyo lang.
Napakainit guys. So, buti na lang, naka-jacket tayo. Naka-jacket. Parang minaalala ko dyan.
Ano yung hat?
Nag-rent ka? Nag-rent ka ng snorkeling? Bakit?
Hindi, binili ko to.
Bakit? Ano ka? Mag-snorkeling ka? Parang props mo na naman yan.
Te, hindi mo ba alam, habang nasa ilalim ako, nakasombrero pa rin ako.
<laughs> So, i-break mo yung record.
Sayang yung hat and sunglass. So, ito lang ang kailangan ko dito.
Dito ka, dito ka, dito ka sa, ano.
Ito naman.
Diyan. Sa, ano yung ulit?
So, ito lang talaga kailangan ko dito. Ganito lang to.
Ah, ganyan.
Oo, kasi naka-shades na ako eh.
Para oxygen, ganon. <laughs>
<laughs> Yung nasa ibabaw ko lang.
True ba yan?
Ang alin ba? Hindi, peke to, peke.
<laughs> Uy, tanong, parang ito yung host ng ano ah.
<laughs> Hindi, ganito talaga to. Kanta kaya ako para umulan. Yeah!
Hindi, habang nasa ilalim ka ng dagat, try mo kumanta.
Pwede naman.
<laughs>
Hindi ka ba nainitan, te?
Mainit kaya nga.
So, ayun na nga, guys. Kung nakikita nyo, nagsasunbathing kami.
Parang may tahong yung dagat.
Siyempre, dagat yan eh.
<laughs> Malansa.
<laughs> Magulat ka kung may hotdog yan.
Ano pa?
Ano pa? Ano pa? <laughs> Ewan ko sa'yo. This is it.
Pansit.
So, ganito to.
Kasya tayo dyan lahat? Next boat?
Tayuan daw, tayuan. Doon ka daw sa gilid. Doon.
Pwede ba dun sa gilid?
Kasya pa po ba?
23 kami, kuya.
23.
23!
23.
O, doon daw tayo. Kayo kasi masisipag kayo eh. Doon daw muna tayo.
Ibang boat tayo, ibang boat. Ibang boat.
Next boat.
Balik muna, balik.
Back up, back up!
A few moments later.
Ito, totoo na ba yan?
Yeah, totoo na siguro. O maybe. Iwan ka lang walang kasama.
Thank you po. Goodbye.
Ay, di kasi. Ayan, dito tayo.
Te, nagawa mo. Kargador.
Naglalako ng balot.
<laughs> Te, tumataas yung ano.
Para kayo na ba?
Wala, nagwe-wave! Nagwe-wave! At pangalawang barko na po yan. Pangalawang barko. Pangalawang barko na hindi kami <laughs> nakasakay. So, feeling ko dito na kami titira. So, ayun na guys. Pag nawala ako, goodbye!
So tapos yung parating, nauna pa. Andito na kay standby, nahuli naman.
Goodbye guys!
Para yung
So, ayun na nga. Pangalawang bangka na yan. Nakapila na kami kanina pa.
Chinelas! Kung sino mga yan!
Nangyari sa'yo? Super.
Ayan, tignan nyo yung itsura namin. Hindi ko makita kung nakaharap ba sa atin to. Nakaharap ba? Hindi.
Hindi.
Hindi niya ma, ano, detect.